Kapatid, hindi maaalis sa isang pamilya ang magkaroon ng gulo o hindi pagkakaunawaan. Pero bago pa man lumaki ang hidwaan, matuto tayong magbigayan at magpatawad at iayon ang ating mga galaw ayon sa tama. Hindi yung tama na sinang-aayunan ng lipunan, kundi tama na naayon sa mga salita ng Diyos. Ito ay isang panalangin para sa muling paghilom at pagkakasundo. Sabay-sabay tayong manalangin. Panginoon, heto kami. Isang pamilyang dumaraan sa katahimikan, sa lamat ng hindi pagkakaunawaan, sa mga tampo, galit at sama ng loob, na hindi na mabigkas, pero patuloy na sumasakit. Panginoon, Ikaw ang unang bumuo ng pamilya. Ikaw ang pinagmulan ng pagmamahalan, ng kapatawaran, ng tahanan. Kaya ngayon, hinihingi namin ang iyong presensya sa gitna ng aming pamilya. Panginoon, patawarin mo kami kung mas pinili naming manahimik kaysa makipag-ayos. Kung mas inuna namin ang pride, ang pagiging tama kaysa sa kapayapaan. Patawarin mo kami kung naging malamig kami sa isa't isa. Kung hindi kami marunong makinig, kung pinapairal namin ang sarili naming emosyon kaysa sa pagkakaunawaan. Tulungan mo kaming magpatawad. Sabi mo sa iyong salita, magtiisan kayo sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo sa isa't isa. Kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. Colosas Kabanata 3, Talata 13. Panginoon, turuan mo kami na hindi tumingin sa nakaraan kundi sa posibilidad ng bagong simula. Tulungan mo kaming magsabi ng, "Pasensya na. Tao lang ako. Nagkamali ako. Pwede ba tayong mag-umpisa ulit?" Hilumin mo, O Diyos, ang sugat sa pagitan ng mag-asawa na hindi na halos nag-uusap. Hilumin mo ang lamat sa pagitan ng anak at magulang. Hilumin mo ang pader sa pagitan ng magkakapatid na dati di mapaghiwalay pero ngayoy di na nagkikibuan. Tanggalin mo, Panginoon, ang ugat ng galit, ang lumang alaala na paulit-ulit naming binabalikan, ang pride na hadlang sa pakikipag-ayos, ang masidhing damdamin na unti-unting sumisira sa pamilya.
Gawin mong buo ang basag. Gawin mong bago ang luma. Gawin mong malambot ang pusong tumigas sa sama ng loob. Panginoon, turuan mo kami na hindi lang humingi ng tawad, kundi matutong tumanggap nito. Turuan mo kaming maging bukas sa muling paglapit ng taong minsang nanakit. Turuan mo kaming umibig na walang kondisyon, magpatawad kahit hindi humihingi, at magtiwala na ikaw ang Diyos na kayang bumuo ng tahanan kahit wasak ito. Sa mga pamilyang hindi nabuo sa pisikal, Panginoon, buuin mo sila sa espiritu. Maging ikaw ang sentro. Maging ikaw ang lakas. Maging ikaw ang nag-uugnay sa bawat pamilya na pinaghaharian ng katahimikan. Buhayin mo ang pag-uusap. Ibalik mo ang pagtawa. Ibalik mo ang respeto. Ibalik mo ang pagmamahalan. Panginoon, simulan mo ang pagkakasundo sa amin. Gamitin mo ako bilang unang lalapit, unang magpapakumbaba, dahil hindi kayang itama ng panahon ang mali. Hindi kayang palitan ng layo ang lunas. Ang tanging sagot ay ikaw at ang iyong awa na nagpatawad sa amin muna. Kaya sa iyo kami kumakatok, iligtas mo ang aming pamilya mula sa tuluyang pagkawatak-watak. Hilumin mo kami, Panginoon, at hayaan mong muli naming maranasan ang buhay na tahanan kung saan may pag-unawa, may pagtanggap, at may kapatawaran. Sa pangalan ni Jesus na siyang huwaran ng tunay na pagmamahal. Amen. Kung ito rin ay iyong panalangin, i-type mo lang "Amen" sa comment. Tandaan natin na ang Diyos ay naghihintay sa atin na tayo'y lumapit, kaya sabay-sabay tayong tumawag sa Panginoon.